Ito ay ang pinakamalaking lawa ng bansa, ang Laguna de Bay. Sa loob ng mahabang panahon, ang lawang ito ay nagbigay ng buhay sa mga komunidad na malapit dito. Sa katunayan, ilan sa pinakamaunlad na probinsya ng Pilipinas ay nakapalibot sa naturang lawa. Ngunit alam nyo ba na ang payapang lawang ito ay may tinatagong sikreto? At yan ang tutuklasin natin ngayong araw. Isang malakas na pagsabog ang nangyari sa kalagitnaan ng isla ng Luzon bago pa man dumating ang ating mga ninuno sa bansa. Ito ay tinatayang naganap dalawampu't walong libong taon na ang nakakaraan. Sobrang tindi ng pagsabog na ito na ang mga abo ay umabot sa taas na apatnapu't limang kilometro sa atmosphere, katumbas ng one hundred forty-one na Grand Hyatt Manila, ang pinakamataas na gusali sa Pilipinas. Kasunod nito, binago ng rumaragasang pyroclastic flow ang hulma ng kalupaan na dinaanan nito. Halos lahat ay nabaon sa nagbabagang bato at abo. Mabilis ang pagkalat ng pyroclastic flow sa paligid ng naturang bulkan. Mula sa inisyal na dalawampung kilometro, umabot ang delubyo hanggang animnapu't anim na kilometro mula sa sentro ng pagsabog. Dahil sa dami ng material na nilabas ng pagsabog, ay nag-collapse ang mahigit dalawang daang kilometro kwadrado ng kalupaan. Isang malaking kaldera ang nabuo. Tinatayang isang V E I seven eruption ang naganap na pagsabog sa Laguna Caldera, ang pinakamalapit na bulkan sa ngayong Metro Manila. Ang V E I o Volcanic Explosivity Index ay ang sukat ng lakas ng pagsabog ng isang bulkan. Mula V E I zero hanggang V E I eight, sinusukat ito ang dami ng pinakawalan o binugang material ng isang bulkan sa pagsabog nito. Halimbawa, ang pagputok ng Mount Pinatubo noong nineteen ninety-one na nakaapekto di lamang sa Pilipinas kundi din sa ibang bahagi ng mundo ay may index na V E I six. Sa kasaysayan, wala pang nasasaksihan na pagsabog ang tao na umabot sa V E I eight. Mayroong mga ebidensya na ito ay naganap, tulad na lamang ng nakita sa mga sinaunang supervolcano tulad ng Yellowstone, La Garita at Lake Toba.
Ang pinakamalakas na pagsabog na nasaksihan ng tao ay V E I seven at ang pinakahuli ay naganap noong taong eighteen fifteen sa pagputok ng supervolcano na Mount Tambora. Katulad ng Tambora, isa ding malakas at masalimuot na pagsabog ang naganap sa Laguna Caldera. Swerte lang dahil wala pang mga tao sa paligid ng panahon iyon. At kung meron man, ito ay mga sinaunang species tulad na lamang ng Homo luzonensis. Sa kasalukuyan, buhay na buhay ang paligid ng kaldera. Bukod sa Metro Manila, malaking bahagi ng Rizal at maging Bulacan ay nakatayo sa mga natuyong deposito ng mga pyroclastic flow na binuga ng dambuhalang bulkan. Ilang libong taon na ang nakakaraan. Bagamat matagal nang hindi sumasabog, pinaniniwalaan ng mga scientist na maaari ulit itong pumutok ilang libo o milyong taon sa hinaharap. Ang Laguna Caldera ay matatagpuan halos apatnapung kilometro lamang mula sa Maynila. Ang halimaw na ito ay nasasakupan ng Laguna de Bay. Bilang pinakamalaking lawa ng bansa, pamilyar ang karamihan dito. Ang hugis nito at tila ba naiwang footprint ng isang dinosaur na may tatlong kuko ay talaga namang kakaiba at kakatuwa. Sa tatlong kukong ito, ang Laguna Caldera ay makikita sa kuko sa gitna. Halos magkapareho ng geologic setting ang Taal Caldera at Laguna Caldera. Sa bahaging ito ng Southern Tagalog Region ay may isang maliit na rift zone kung saan ang crust ng mundo ay kumakalat tungo sa direksyon ng Hilagang Kanluran at Timog Silangan. Ang tawag sa rift zone na ito ay ang Macolod Corridor. Ang pagpupunit sa bahaging ito ay nagbigay daan sa magma para makapasok sa crust ng mundo, dahilan upang magkaroon ng mga bulkan sa paligid. Bagamat napakalaki ng sukat, wala masyadong impormasyon sa geologic history ng Laguna Caldera. Base sa ilang pag-aaral, tinatayang ang unang pagsabog nito ay naganap isang milyong taon na ang nakakalipas, kung saan nabuo ang isang maliit na kaldera. Kalaunan, nagkaroon ng isang mas malaking pagsabog at ang maliit na kalderang ito ay nilamon at naging parte ng isang mas malaking kaldera. Ang pagsabog ay naglabas ng napakaraming lava, abo at usok na kumalat sa kabuuan ng Pilipinas. Sa loob ng ilang daang libong taon, may mga ebidensya na nagkaroon pa ng ilang mas maliliit na pagsabog at ang mga ito ay nakabuo ng ilang maliliit na volcanic islands. May posibilidad din naman na nagkaroon ng ilan pang malalakas na phreatic eruptions dahil sa pagsasalubong ng mababaw na magma at tubig mula sa lawa. Katulad na lamang ng pagsabog na naganap higit isang daang libong taon na ang nakakaraan. Sa katunayan, ang bakas nito ay makikita pa rin sa kasalukuyan.
Kung titingnan mabuti ang timog silangan ng Talim Island sa gitna ng Laguna de Bay, ay makikita ang isang malaking ukab. Ang halos perpektong semicircle na ito ay parte ng crater na dinulot ng naturang pagsabog. Ang mas malaking kaldera naman sa gawing hilaga ay nabuo tinatayang dalawampu't walong libong taon na ang nakakaraan. Walang duda na isa itong mega eruption. Ang hindi lang tiyak ay ang eksaktong lakas ng pagsabog na ito. Ang tansya ng mga scientifico, hindi bababa sa pitungpung kilometro kubiko ang nilabas nitong debris. Sa kasalukuyan, may ilang vents o singawan o yung tinatawag na fumaroles na may kaugnayan sa Laguna Caldera ang makikita sa timog na bahagi ng Mount Sembrano sa Rizal. Mayroon pa rin itong magma chamber na aktibo pa rin sa paglabas ng volcanic gases hanggang sa ngayon. May isa namang teorya na nag-uugnay sa Taal at Laguna Caldera. Maraming malalakas na pagsabog ang naganap sa Taal. Ayon sa teorya, maliit ang magma chamber ng Taal upang makapag-produce ng ganoon kalaking mga pagsabog. Kaya naman kumukuha ito ng malalaking volume ng magma sa magma chamber ng Laguna Caldera. Isang ebidensya sa teoryang ito ay ang malaking pagsabog na naganap sa Taal noong seventeen forty-nine, kung saan ang pitungpung kilometro ng fissure o bitak ang nag-ugnay sa dalawang bulkan. At dito na lang nagtatapos ang ating video ngayong araw. Maraming salamat sa pakikinig at ingat tayong lahat.